Hello guys! Welcome to my channel! Yung kapatid ko na naman ay umiiyak na naman. Ang galing niya nga umakting. Ito. Pakita ko sa inyo. Wait. I-place ko lang ng ibang lugar. Oh, ito siya oh. Kita mo oh.
Ali be ali titi mama na be. Ayaw na te. Anak na ko.
Oo, oh, sige. Nakita niyo? Para siyang umiiyak ng umiiyak. Parang umaacting. At ipakita ko sa inyo yung kalawakan sa amin kasi umuulan. Sige. I-place ko muna. Ito oh. Kita nyo ba? Umuulan, umuulan. Kanina ang lakas ng ulan. Ngayon, tumutulak na siya. At ngayon, kita nyo ba? Parang ang daming mga tubig. Parang iinumin. Hindi na tayo magsasayang ng iinumin. At sige, babalik na tayo sa place natin. Wait. Um, nakita nyo ba yon? Ang ulan-ulan. Mahibig. At malakasing ulan. At dapat nyo gagawin ay doon sa bahay. Huwag maglaro kahit hindi ka naman laro. <laughs> Joke. Sige. Diba umuulan talaga? Kanina lang ay malakas talaga. Sige. Ay. Ay. Wait ah, hindi ko gumagana. Please, balik. At may gagawin naman tayong simulang hinirangang pang kwintas ng mga lupang iniharang ng mga Pilipino. Sige, simulan na natin ang pangyayari na ito.
Aguroy! Yeah. Ano na sa mga mata, mata, mata. Sa ulap ng angani. Alop, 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 alop. Sa ulap ng angante. Sa ulap ng kakte. Alop, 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 alop. Sa ulap ng kakate. Tarop, tarop, tarop. Alop, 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 alop. Sa nais ng pantropiko. Alop, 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 alop. Alop, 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 alop. Alop, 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 alop. Sa mutya ng iginda. Bago. Sa pagtuloy inibago. Sa inita, ininita. Sa irapa, inirampa. Inibago, chinichaga. Iniramo, tinichaga. Inibago, inichaga. Ay, pa sa mga mata. Kung sa ilang isa't tila utat na iape. Kanyang-kanyang mga mata. Kung siya'y ipihala sa natin. Kumukumusta ka, Nanita? Ang dami mong pera sa isa't ina, sa emosyonal. Tinananat-nat-nat. Ang dami mong pera, eh siya inek po pera. Ino dinin moda. Huh! Tinata! Tak, tak, pak, pak, pak. Oh, shit! Ang mugas niyan, sinitiga-tiga. Shit! Shit! Shit!
Che, madlungon. Siya sa padlungon ka sa imo mga manok. Basta pera, hindi mabawasan ang mga isip sa'yo. Ang kala mo inever ngara sa isa't isang emosyon. Di nakagalit, oh, saya, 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 saya. And your pera, eh mi pera sa lahat. Sa na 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 na, eh eh, waka waka, eh eh, sa mina mina, Africa, sa mina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Uy, Inday, dami mong pera. Akala mo inya emotinara. Uy, Day, pahiram ng pera. Pwede ba? Oh, not. I'm peeling on my money. Shut up yourself. And you miss the church, church, church. Uh-oh, I go. Mm-mm. Oh, moo. Moo, moo. Moo, moo. Moo, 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 moo. Moo, moo. Moo, moo. Moo, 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 moo. Sa ulap ng kagitingan, palok, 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 eh, eh. Waka, eh, eh. Uy, Inday, dami mong pera. Pwedeng pahingi, echosera, embochera. To, galagi, palagi na lang nanghihiram. O kaya tamo chata inimot, muta. Akala mo sino ka, hindi ka marami.
Ya.
Akala mo ineta, eh sabi mo chinita.
Pero imangute.
Tuni tili chinita. Oh, pa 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 pa, es Regida. Uh, this afternoon, please.